Ano ba yan? Bakit mo hindi binantayan? Hindi nga pwede sumama. Maputik eh. Ha? Maputik. Buti pa si Chester, hindi umiiyak. Huwag kang lalabas, Chester, ha. Madulas, oh. Kakaulan lang.
Opo, tito.
O, mabantayan mo yung mga bata, ah. Magpapakain lang ako ng manok. Alam mo naman, mananaluhin ang lahi nun. Ha? Dito muna kayo. Huwag kayong lalabas. Kauulan lang at madulas.
Oo, Papa. Oh, dahan-dahan ka lang ha. Baka madulas ka dyan. Ah, dito lang kayo. Huwag kayong lalabas ha. Naantok ako eh.
No! Kumain ka, ha. Ipanalo mo yung laban natin, ha. Oh, ito, ito. Yan. Ay, naku, konti na lang pala tong patoka. Bibili muna ako.
Dasha, labas tayo habang tulog si Mama. Sige, Kuya Jack Jack. Huwag kayo maingay, labas tayo. Sige. Nakalabas na kami. Dandahan, lakad. Ay, ay. Tara, paglaruan natin yung manok. Taya. Aso. Aso ka. To, to, to. Yun, yun, yun. Ha. Ay! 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 Ito na, ito na. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Ayun, ayun.
Hala kayo! Ba't nyo anong ginagawa nyo dyan?
Ma, si Chester at si Jack Jack pinakawalan yung manok.
Naku, yari kayo kay Papa to. Ba't nyo pinatakas yung manok?
Oh, ma, ano nangyari?
Naku pa! Nakatakas yung manok, pinatakas yung mga bata.
Ano ba yan? Bakit mo hindi binantayan? Oh, kunin mo nga to. Habulin ko yung manok. Ayun yung manok, nakawala na. Ayun yung manok. Ay, hindi ko mahuli. Ay, ano ba yan?